Finally, binasag na ni Liza Soberano ang kanyang katahimikan sa hiwalayan nila ng aktor na si Enrique Gil. Sa isang YT video o podcast ito ha, dito nga ay nilahad ng aktres na 3 taon na pala mula nang maghiwalay sila ni Quen, di ba? Quen ang nickname ni Enrique. Ken ba Quen?
Ken.
Ken, okay. At kaya niya ito ngayon nilinaw, kaya niya ito nilinaw ngayon ay dahil daw hindi sila pareho naging truthful ng aktor about it. Super sad naman ang LizQuen fans dahil tinuldukan na talaga ng dalawa ang kanilang relasyon. Pero hoping na maging super friends pa rin sila at makagawa pa ng mga proyekto together. Ayan, ano masasabi mo doon na it took them like 3 years, di ba, na itago kung bakit sila naghiwalay.
Eh, di ba friendship? Pero di ba friendship, meron ng balita noon pa na parang si Liza na mismo ang nagsasabi na wala na sila ni Enrique.
Oo. Parang, oo.
Pero si Enrique naman, sinasabi niya na sila pa rin. Kaya parang nakakapag-ano talaga, ano ba talaga ang tunay na estado ng relasyon nila before, kung break na ba talaga.
Mm.
Pero ito nga, finally, inamin na talaga ulit, ulit ha.
Oo, correct.
Kasi, di ba nabalita niya na parang sinasabi na hiwalay na siya. And even si Papa O, naalala mo, binabalita dati ni Ogie Diaz na break na si Ang LizQuen, di ba?
Mm, mm. Correct. Parang napagkasunduan yata nila na ilihim muna.
Naili mo na.
Kumbaga, siyempre nga naman natatakot din sila kung ano yung sasabihin ng tao, 'di ba?
Ayun.
Parang, siyempre maraming mga fans ang LizQuen na umaasa pa at that time.
Correct.
Dahil hangga't kahit may mga bali-balita po sa showbiz na hiwalay na ang dalawa, 'di ba katulad ni Gerald at saka ni Julia, may mga bali-balitang hiwalay na rin.
Ganun pa rin. Still, sinasabi sila pa rin.
Pero hangga't hindi nagko-confirm yung may katawan, talagang question mark pa rin kung totoong hiwalay na talaga sila.
Pero di ba parang sinabi ni Enrique, ay ni Liza, kung di ako nagkakamali po, na sa year 2027, gagawa ulit sila ng project together ni Ken.
Oo. Oo. Correct.
So, kung gagawa sila ng together, ang tanong, matuloy pa kaya yon?
Mm. That is ano eh.
Ya, sinabi na ni Liza na hiwalay na sila.
Oo.
Paano pa sila tatangkilikin ng mga LizQuen fanay, di ba?
Parang 2000 kung hindi ako nagkakamali, nabalita na rin natin yan sa Marisol Academy na 2027 silang balak gagawa ng movie, di ba?
Gagawa, oo. Yes.
So ngayon na nag-reveal na nga si Liza, di ba, dun sa isang show sa podcast kung saan nag-guest siya, yun na nga, sinabi niya na ang dahilan kung bakit kailangan manahimik sila dun sa breakup.
Liza.
After 3 years, di ba? Imagine mo, di ba?
After 3 years, di ba? Pero yun nga, usap-usapan na before pa na talagang wala na siya. Alam mo, so kung ganyang break na sila, hindi kaya totoo na pwede nang makipag-real siya, di ba? May chismis din before na and until now, na jowa rin niya si ano, si Bingo.
Jeffrey O, hindi siya Go, oo.
Jeffrey Go, Go ba yun?
Dating business partner ito ni James Reid.
Ni James Reid. Correct na.
Na-spotted sila sa New York, spotted din sila sa South Korea na very sweet na kumakain sa restaurant.
Yep.
Pero hindi naman sila talaga nagko-confirm kung meron nga namamagitan sa kanilang dalawa.
Wala. Yep. So, kumbaga, inamin man ni Liza na hiwalay na talaga sila ni Enrique. Wala naman siyang sinasabi na may bago na akong love of my life, di ba?
Correct. Okay.